Hello mga ka-Eli, welcome sa aking channel.
Kakanta muna si tita. Hindi naman tayo speaker.
Nandito kami sa Manggahan, may meeting ang mga kababaihan. Ayan si Vice, gumagawa ng merienda namin. Merienda na agad. Wala, wala pang ano, wala pang nasasabi.
Oo, oh, bigay mo na sila.
Magbablog muna ako.
Wala pa kayong panulak eh.
Wala pang panulak, baka mabulunan.
Si Kaeva po kasi late eh.
Ayan. Ano po palaman nyo, Vice?
Tuna sandwich. Ay, ano, tuna mayo?
Wow. Delicious.
<laughs> Tuna mayo po.
Ayan. Ayan, nag-iipon na lang kami ng ano, ng mga kasapi. <laughs> Nag-iipon ng kasapi. Mag-uumpisa na aming meeting di avance. Meron pa sa likod. Yan. Ah, sa likod, sa likod, sa likod. Aking magagandang mga kamanggahan.
Asan na? Tapos na ba sila lahat mag
Tapos na ba kayo lahat magsipag, ano?
Attendance?
Masipag-attendance dyan, mga kapatid?
Sino pa?
Sino pa? Wala na bang darating dyan?
Ay, sa susunod naman sa bahay namin kayo, dayuhin niyo ako ah.
<laughs> Tiaong.
Saong?
At sa Tiaong ka naman nakatira. Ay, oo nga.
Saong.
Kala ko sa Bliss lang. Napalayo na. Doon sa tindahan mo doon?
Opo.
Hmm. O, siyempre. Kung saan si Mahal, doon si Mahal.
Si Vito may tugtog.
Toyo yun.
Amo muna siya, huwag pumunta.
Toyo yung ano nila, speaker nila.
Akala ko may toyo siya ngayon.
Amo na sina, huwag muna sila tumugtog. Ako yung ano, di ba lagi may nobena, saka may misa sa Kwasay?
Oh, lakas. Abot dito yun.
Ay, grabe! Nakakalimang C P R na ako doon. <laughs>
At least napapasimba kayo kahit ayaw niyo.
Hindi, okay yung nagsisimba eh.
Okay naman yun. Kaso yung
Okay lang nga, yung ano, yung nag, nagla-live ako, naabutan ako, nahuhuli ko.
Uy, meron pong ano, live na kumikita ng pera.
Oh.
Yung ano, yung uupo.
Opo. Yung opo nga.
Opo, opo, opo. Ayaw niyo po yun?
Di naman ako, di naman ako atat sa opo. Sa pera.
opo.
<laughs> Opo.
Opo ang ano.
Opo.
Mm, yung title. Yung tita ko kasi fifteen days naka two five.
Opo, ano. Oo.
Ka, magla-live ka lang ng magla-live kung ano-anong ano.
Opo, oo, oo, ma'am. Oo, pang ma- pang ano nga siya, mga ma'am.
Uupo ka lang kahit di ka magsalita daw. Oo.
Pwede ba bata? <laughs> Puta yun, mas okay pa bata dun eh.
Bawal bata. Bawal bata. Naano nga rin ako ng mga kasama ko. Sabi ko, nako, di nila ako sa YouTube. Kahit wala akong pera, eh, nalilibang naman ako.
Ah, YouTube po yan nila-live niyo.
Mm-mm. YouTube, YouTube lang kako. Wala akong mai, ano eh.
Saka ayaw nga nung apo ko, Marty. Ayaw akong i-ano.
Tigdadalawa tayo dyan. Dami niyan, sis. <laughs>
Ayaw akong i-ano doon, i-sali sa Oppo.
Dapat.
Si Ka Eva, sis. Lagi ganun.
Nasaan na ang aking Sisi Koy Marsh? Tinawagan mo na ba?
Eh, parang kakaangat pa lang sa higa.
Aba?
Ako na, hindi pa ako nag-attendance.
Ako, nagsaing na ako eh, para abutin, abutin man ka ako ng hating gabi tayo eh, okay na eh.
Ba't di ka pa nag-attendance?
<laughs> Hating gabi ka, alam mo kung ano pag-uusapang marami. <laughs> Ay, ay, ay.
Na.
Magbabayad na ako sa'yo ng personal, hindi ala akong GCash eh. Hindi na, hindi ko na inano.
Sambong.
Hindi ko na in-update. Alam mo nagpapadala eh. <laughs> Dati kasi doon nagpapadala si Ma'am Mariel. Eh, yung apo ko, apakadaya ng account. Dalawa yung bangko, may GCash pa. Ah, di sa kanya nagpapadala.
Yaman.
Eh, hindi, puro wala naman laman. Padala lang ng mama niya.
Opo. May parang meron nga isa ano.
Mm-mm. Oh, meron. Ano ba tawag? Oppo.
Oo nga, meron.
Oppo Live. Oo, meron yun. Usong-uso nga yun sa ano, sa F B.
Parang may nakita ako nun dito.
Sa F B, kaya lang mag-ano ka doon, install, install ka.
Install.
Mm-mm. Oppo nga lang daw kahit na naka...
Pero magla-live ka rin po, parang thirty minutes time.
Popo. Ay!
Popo ata.
Popo! Popo!
Oo, pupo.
Popo!
Pupo.
Ayan o.
Pupo nga, pupo. Ano ko, live stream ako. Kahit na sampung oras.
Dapat yung ginaga dapat ginagamit mo yan, oh. Ngayon, dapat nagano ka na.
Na gano'n.
Wala akong ganun, Ken. Tinayo ko lang yun sa akin. Ng tita ko.
Wala akong load. Dapat yun sa ibang lugar, may load ka paglalabas ka. Ako, bot, tatlong taon na ako nag-YouTube, hindi pa ako naglo-load kahit minsan. Paano, maasa ako doon sa internet namin. Hanggang doon lang sa may pinto. <laughs>
Hmm? Mm. Mm.
Yan.
Perfect.
Ang tagal niya. Ayan, perfect na.
Akin na.
Oh, perfect. Simutin. Sayang. <laughs> Paano man hindi ka la, hindi ka chachabi-chabi. Mahinayangin ka. Sige, nasaan na ang ating mga op-, sino pa officer na kulang?
Secretary, nawawala pa.
Si secretary.
Ah, oo nga, where's the secretary? May pasok ba yung linggo?
Pumasok siya kasi pag Monday kasi, hindi siya nakakapasok.
Hmm?
Parang nilipat niya ng linggo.
Ay, ganun pala. Pwede pala ganun, ano?
Yes. Mabait po ang amo namin.
Ang amo nyo. At may operasyon kahit na linggo. Ang ganda ah.
Makikita naman kasi sa ano eh, sa output.
Mm. Ang tagal.
Ano?
Saan? Ito pala. Pasok mo na yung pasuyo ko nung ano ko.
Kala ko, nilapitan ko, kala ko kilala ko, hindi pala. <laughs> Meron gumagawa. Ano ako ginagawa niya doon? Kala ko kasali sa meeting yun. <laughs>
Kahit siya. Sa ano namin yan, gawa namin yan din.
Pak pakialam, meron pala ka. <laughs> Ayan na si ano, ayan na si secretary. Si Pro na lang ang ala. Pro, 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 where are you? Eh, nasa dulo si secretary. Oy, Bibi, gusto mong mahanda sa meeting? Ang pangit naman ng mangga pag nalalaglag, oh. Gutay-gutay na. Ano pa makakain mo doon?
Gutay! Mamaya, saluhin mo sa ulo.
<laughs> Tingnan, tingnan mo naman, yung nalalaglag na mangga, gutay-gutay na, oh. Oh, ano pa makakain diyan? <laughs> Puro lupa na. Parang ano eh, ibang mataas na yan, di ka magkagutay-gutay. <laughs> Hinog pa. Yung hilaw, hindi masyadong puputong na ganyan, ano. Pero pag hinog, <laughs> kawawa.
Pag hinog yan, marami ng May nabibili din, nakalagay na siya sa baso, hiwa-hiwa na, tapos may bagoong na.
Ang daming hiwa. Mm. Oo.
Ayoko naman yun. Yung parang Ito, ingat ah.
Mm.
May ano na kasi oh.
Ah, oo nga. May ano na.
Ito na lang. May lamat na.
May damage na. Naku po, ayan. Ba't kasi mag-isipag labing-labing lang, nag-iingay pa eh.
Excuse me muna, Ate.
Okay, tao ganyan ano.
Excuse.
Yeah! Yeah! <laughs> Kapal, kapakal ng mga mukha.
Pwede naman eh.
Eh, ay pwede yon kung wala sila, wala makakarinig sa kanila eh. Pag nakakarinig naman, mahiya naman sila. <laughs> Mahiya. Kaya mga pusa na to, gumagawa lang ng baby, kakaiingay. Ang minuto ng mata ko. Labo ng mata ko, hindi ko nadala yung salamin ko eh. Pwede na to ten minutes. Ang kita mo na, ay ba't naman pinapakuluan yung sisiw na may kulay? Di ba yan eh pang ano? Pangkulungan? <laughs> Kangin yung sisiw na may kulay.
Ay, ah.
Ang galing oh. Kinulayan yung sisiw.
Brewed coffee.
Brewed coffee.
Brod.
Brewed coffee. Totoo pala yung iced coffee. Kala ko joke lang <laughs> yun.
Nung nag-meeting kami, nakaganyan din kami. Ice coffee.
Oo. Iced coffee. Nasaan? Ala bang kapatid dyan? Makulay.
Hindi namin malaman kung nakain ng pusa.
Malamang. Sabi ng pusa, ano kaya lasa ng magandang sisi na to?
Kinain kulay green eh.
<laughs> Nasi- Ay, mukhang mangga. Kaya kinain ng naglilihing pusa.
Ayan na nga eh.
<laughs> Ay, nag, nagtatago.
Wala man namin nakita kung kinain.
Ay, ganun?
Hindi na papa, Diyos ko, papakita pa ba yung liit niya?
Oo.
Hindi. Pagsubo niya, lunok na yun.
Di siyempre, gaganyan-ganyan, kakain-kain ng gano'n.
Hindi na, hindi nangunguyain yun.
Hindi eh.
Iniswallow na yan, oo. Tingnan mo lang, kawawang sisiw. Nakain pala ng pusa yung mga kapatid niya.
Isa lang, dalawa lang yan eh.
Eh, ba't kasi nakakawala?
Hindi, may kahon yan.
Di ba may ano yan, yung parang, parang basket na gano'n na maliit?
Ewan ko kay Thea, nawala na naman yung may-ari niyan.
Mm-mm. May basket yan eh.
Pag nawawala, ay hahanapin.
Meron nga pong basket doon.
Mm-mm. Di ba may basket yan pag binili?
Ay, hindi. Yung ano lang, yung karton lang nila nilagay.
Kahit karton na lang. Nagtipid na sila, no? Naku, tayo na lang ba? Ilan ba member natin? Members? Ako nung di ako naka-attend nung ano, nung botohan kasi nasaan ba ako? Wala ako dinhi. Meron akong pinuntahan. Okay lang naman ng mga nanalo. Wala naman akong against doon.
Baka dumating.
Oo, maaga pa naman ulan.
Ikaw naman, chick-chick ka, binablog kita, layas ka na layas. Lika dito. Dali. Pang, pang-content ka, ang chicks na pink.
Eh, nalulok.
Ang nanay po niyan, pink din.
Pag nakita na naman ng, pag nakita naman may-ari, pupuntahan.
<laughs> Maniwala kay kay Tita Ellie, pink din ang nanay niyan.
Oo. Dito ka lang, ha?
<laughs>
Babay ka ko. Ayan, nagbabay. Kaya nawala <laughs> yung isa eh.
Kaya nawala yung isa, pinabayaan. Bata yun.
Hindi, pinatukan niya dyan sa gitna.
Ah, picture muna po kayo para makita nila. Madami na tayo. Smile!
<laughs> Madami na kami.
Five pesos daw po yung malilate.
<laughs> May ano, may ano,
May penalty yan.
may penalty.
Ala, ala.
Ayun!
Ayan.
Ay, putok din! Grabe naman, kalalaglag lang eh. <laughs> Tingnan mo naman, lansag-lansag na.
Bagong laglag lang naman, yung bagong hulog.
<laughs> Lansag, ang lata-lata na, sobra na sa hinog.
Sarap yan, matamis.
Pero ano, matamis.
Lansag, lansag, lans, lansag, lansag na agad pagbagsak.
Patukin mong gano'n. Hindi, mas maganda nga ang upo.
Kawawang mangga.
Sarap yun.
Kaya taas naman kasi ng pinanggalingan, oh.
Ikaw na nga naman, lalaglag, durog-durog.
Kita nyo? Tao man ang malaglag yan, lansag paglaba, pagbaba, pagbagsak.
Ay, naku, wala yata mag...
Naku po, bali-balibo to. Kawawang mangga, hinog na hinog na kasi.
Kaya walang malakas yung
Pag nainitan eh, bumabagsak na.
Ayan, apple. Apple din yan.
Di, ano to? Kalabaw, masarap to.
Kalabaw?
Mm-mm.
Matamis yan, kalabaw.
Ah, pwede na siya.
Masarap to. Bibigay ko nga kay Tatang. Ayan, dalawa na yung mangga mong lasag-lasag.
Master. Ayan, dumadayo mangga mo dyan. Naka-electric pang ka pa, hindi ka man lang nagpapahiram. Kay Master yan, oh. Kay Master Pogi. Dalawa na sila. Maghahanap pa tayo ng kasunod. Ba, naglilibang si Tita Ellie dito, no? Mahaba na pala, lo. Hanggang dito na lang ang aking video. Mamaya ulit pag marami na uling tao. Bye! Bye-bye! See you later! Ang init.